Yan, alamin po natin sa eksperto, alamin po natin na dito po sa Agriculture Group na SINAG or Samahang Industriya ng Agrikultura sa pangunguna po yan ng kalapong presidente ng pong si Sir Engineer Rosendo So para po sa nasabi pong usapin na ang chairman po ng Samahang Industriya ng Agrikultura or SINAG. Pero bago yan na, atin muna siyang pabatiin na magandang araw po sa inyo, sir, at uh, Happy Chinese New Year. Kung Fachi po, sir.
Yeah. Uh, Happy New Year at uh, magandang umaga, uh, Boss Ronnie, magandang umaga sa lahat.
Yes po, sir. Sir, unang-una, ito ngayon ay uh, meron pong uh, target ang Department of Agriculture na mag ano nito nga pong twenty point four million metric tons na ani ngayong taon na. Uh, kakayanin po ba iyan na ng atin naman pong uh, D A na makuha po yung kanilang pong uh, target?
Yeah, medyo maganda ang uh, uh, panahon ngayon, no? Uh, compare uh, last year. Uh, last year talagang drought, uh, kung makikita natin. Uh, yung first uh, half of the year and yung second half naman eh, is uh, La Nina, no? So uh, talagang bumaba yung target of uh, harvest natin. So this year, sa tingin naman natin, eh, medyo maganda ang weather. Uh, with the right support ng ating uh, government, uh, sa tingin natin na uh, kaya natin i-target yun. Uh, hopefully, uh, yung uh, budget ng ating uh, ayuda sa mga magsasaka tuloy-tuloy, yung seed subsidy tsaka yung fertilizer, para at least eh, makatulong sa ating uh, local production.
Mm. Uh, sir, sa ngayon po ba ay makikita po natin na magiging bastante na po tayo at kukunti na lamang po yung ating pong magiging uh, ma-import with this kind of scenario po na mas magandang ani?
Yeah, uh, sa, sa tingin natin this year, uh, uh, yung weather, uh, kung ganun tuloy-tuloy, uh, mas uh, mas uh, hindi problemado, no, compare last year. Uh, kung tumaas ang ani natin, medyo mas uh, pabor sa ating mga magsasaka. Last year kasi ano eh, drop ang uh, harvest natin eh.
Mm-hmm.
Uh, yung dating umaani ng uh, uh, one hundred twenty to one hundred thirty na kaban, bagsak sa seventy na kaban eh, no?
Mm-hmm.
So uh, malaking uh, hamon nung last year yung uh, nangyari dun sa weather natin. So this year, uh, hopefully, uh, mas maganda yung weather uh, condition natin para at least eh, yung patubig eh, maging normal uh, uh, para at least uh, mas malaki yung ani natin this year.
Yes, sir. Sir, uh, Sir Engineer, mm, sa inyo pong uh, pagtansya po, ito po nga magiging magandang ani po natin na ay magkakaroon po ng uh, implikasyon na bababa din po yung presyo po ng mga produkto ng ating pong palay na ngayon, or should I say, uh, I mean to say, ito pong bigas po natin na maibebenta po sa merkado dahil madadagdagan po yung ating pong supply?
Uh, hopefully, no? Hopefully, uh, uh, nakita naman natin sa world market, bumaba yung uh, world market price and uh, nag-set ang ng uh, yung uh, yung five percent broken na uh, uh, special rice binaba sa fifty-eight.
Mm-hmm.
So uh, uh, yung next na i-set is yung twenty-five percent na broken. Uh, ang, yun ang inano na natin dati na net na price para at least eh, may guide, no? Kasi kung nasa highway ka nga, di ba, kung makita natin sa expressway, kung uh, uh, may sinet na speed, eh, kailangan sumunod ka.
Mm-hmm.
So, uh, ito is uh, parang ganun din, may guide na dapat sundan para at least eh, uh, magkaroon ng uh, guide dun sa dun sa pricing ng uh, mga bigas na nandito sa ating local.
Mm-hmm. Uh, Sir Engineer, right now po ba, ito kasi nga pag-amyenda po ng Rice Tariffication Law na binabanggit, magiging triple po yung uh, matatanggap po na budget allocation po para po sa R C E P mula mismo sa ten billion pesos ay magiging uh, thirty billion pesos na po ito. Ito po ba ay achievable pa rin po, sir? Lalo na po at sabi nga po ninyo ay nagiging maganda na po yung ating pong magiging ani po dito. So, yung pong importation po natin ay uh, same importation pa rin po ba or madodoble din po yung magiging importasyon po, Engineer?
Ah, uh, we think na ano, no, uh, either mababawasan ito or mame-maintain, uh, yun ang tingin natin uh, dahil uh, dahil uh, uh, yung local production naman natin lalaki, pero ang problema dyan is yung tariff, no?
Mm-hmm.
Uh, hinihingi natin sa uh, ating Kongreso, uh, dapat uh, balik yung taripa na thirty-five percent dahil naman uh, nakatulong, no, yung pagbaba ng ng uh, tariff dun sa presyo ng bigas.
Mm-hmm.
Eh ngayon kasi ano eh, bumababa yung world market tapos mababa pa yung tariff. So uh, ang ang inaano natin is dapat uh, uh, ibalik na yung taripa sa thirty-five percent para at least eh, yung collected tariff eh, mabibigay pa rin sa magsasaka.
Mm, okay. And uh, sir, isa po sa pinag-uusapan po ngayon, hinggil po ito sa tinatawag po natin na National uh, Food uh, Emergency. Paano po ba makakatulong po ito sa ating pong mga pangkaraniwan po nga mga magsasaka, sir? And of course, lalo po sa ating kababayan na binabanggit, ito ay magiging dahilan para po mapababa po yung uh, bilihin uh, or yung pong inflation, uh, sir?
Yeah, yung yung inflation, uh, kung makita natin, eh, hindi naman dahil doon sa uh, pagbaba ng tariff, uh, uh, wala walang effect, no, uh, doon sa nangyari.
Uh-huh.
So ang tingin natin eh uh, mas maganda is mag-concentrate dito sa local production. Uh, mas uh, malaki kasi production ng local uh, produce para at least makatulong dun sa pagbaba ng uh, price ng ating uh, commodities.
Mm-hmm. Mm, okay. So, uh, sa, sa inyo po sir, no, uh, kayo po sang-ayon po talaga at uh, meron po talaga yung tayong crisis po sa, ito nga po, uh, crisis po dito po sa bigas sa ating pong bansa.
Ah, yung uh, idideklara naman is uh, para makabenta yung N F A sa merkado, uh, ma-replenish yung stocks, no?
Mm-hmm.
Uh, uh, dahil marami pang stock sa N F A, uh, kailangan nilang uh, uh, makabili ulit ng palay para mapalitan yung stocks nila.
Mm-hmm.
So wala tayong nakita uh, problema naman, kaya sinuportahan natin yung uh, uh, gusto ng Department of Agriculture na mabenta ito sa merkado. So ang gagawin kasi
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. And uh, engineer, siguro isa pa po nga katanungan po dito dahil uh, tapos na po ang holiday season uh, pero mataas pa rin po yung presyo po ng karne po ng baboy. Uh. Yung pong binanggit po dati, yung presyo ng kamatis ay ngayon po nag-normalize na at uh, bumaba na po ito. Uh, kamusta po kayo? Ano po bang nagiging dahilan kung bakit mataas pa rin po yung uh, presyo po ng baboy? Ito po ba rin po ay sa epekto po ng A S F? Uh, sir, kasi pati po dito sa probinsya ng Pangasinan, wala po tayong uh, A S F na kaso pero mataas pa rin po yung presyo po ng uh, karne po ng baboy po. Uh, engineer, meron po ba tayong uh, kakulangan na dahil po dyan na, uh, sir? Uh, okay. Uh, mga kabombo, bigla po tayo nga nawala po na sa ere ang ating communication line na kay Engineer Rosendo So uh, para bigyang uh, diin po, no? Uh, kasi nagpagtataka lamang po. Tapos na po ang holiday season. Alam po natin na, uh, of course, uh, marami po nga bibili. Eh, tumaas po yung bilihin. Pero dapat bababa na po ito. Eh bakit nananatili pa rin pong mataas? Ah? Sabi nga po natin na A S F, wala naman pong A S F po dito po sa Pangasinan. Kung titignan po natin uh, ang ating pong mga swine na industry.
Ito po ay sumasapat. Kung minsan nga po ay tayo po ay nagpapadala pa po sa iba pong mga probinsya sa mga karne po ng baboy dito po sa Pangasinan. Di ba? Napakalawak pa po ng Pangasinan eh. Pero bakit mataas po ang presyo po ng baboy dito po sa Pangasinan? Okay lamang po sa Metro Manila o sa mga lugar po na meron pong apektado po ng A S F, pero bakit kaya? Yan po yung isa po sa uh, dapat nating malaman at katanungan po dito po kay Engineer So. Sana po, pero bigla po nawala ang ating pong communication po uh, sa kanya. Pero mamaya po, no, kung ating po rin po nga matawagan na at makakuha po tayo ng uh, koneksyon na at nasa aming linya na po kay si Engineer So. Uh, Engineer, yung binanggit, binabanggit po rin kanina dahil wala na po tayong, uh, or wala po tayo sa holiday season at ito pa rin po, nag-normalize na po yung presyo po ng kamatis, pero ang presyo po ng uh, karne po ng baboy ay mataas pa rin. Ano po kaya ang dahilan po nito? A S F pa rin po, sir, or talagang kinukulang na po tayo sa supply po ng uh, itong karne po ng baboy po, Engineer? Okay, uh, nawala po tayo, no? At uh, ayan, siguro uh, baka busy or kaya naman po ay moving ang ating naman po uh, presidente po ng Sinag uh, sa kanya po nga pagtungo kasi binabanggit po, na, uh, binabanggit po kanina na uh, siya po ay uh, no, siya po ay moving po. Pero uh,
Yeah, bali, Bombo Franny, yung ano eh, A S F.
uh, yes, uh, po, Engineer.
Yeah. Last, last year kasi tinamaan ng A S F, no? So yung harvest natin ng January to uh, May, medyo apektado dun sa stocks. Kaya uh, nagkakaroon ng uh, problema. Pero marami naman imported na na na, na import na nakita natin pumasok. So dapat eh hindi masyadong gumalaw ang presyo, no? Uh, hindi ganun kataas. Uh, uh, nakita natin biglang sumipa yung presyo itong January.
Yes.
So uh, nagkaroon ka tayo ng uh, usapan ni Secretary na siguro mag-set din ng uh, suggested retail price yung presyo ng baboy para may guide ang uh, ang consumer kung uh, magkano, no, ang uh, presyo, and uh, mag-set siguro ng uh, local uh, price and imported price para at least eh, uh, magkaroon ng presyo, may guide ang ating consumer.
Mm-hmm. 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 Sir, ilan po ba dapat ang uh, or ang farm gate price po ng uh, uh, karne po ng baboy po sa kasalukuyan na at magkano po dapat ang mga market price na po nito kapag nasa palengke na?
Uh, ang tingin natin, ano eh, uh, dapat uh, kung ang presyo uh, nasa uh, one hundred, uh, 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 yung presyo ngayon is nasa two hundred twenty to two hundred forty pesos.
Mm-hmm.
So ang uh, retail dapat nasa two hundred fifty, no? Ah, three hundred fifty uh, yung uh, kasi yung, yung liempo nasa uh, three hundred eighty, pero lumalampas ng uh, yung ibang presyo doon sa Metro Manila, umabot ng four hundred.
Mm-hmm.
So uh, dapat dapat uh, pag, mapag-usapan, no?
Yes po.
Uh, yung uh, farm gate tsaka yung retail price
Mm-hmm. Alright. Uh, and uh, siguro, yun na lamang po, Engineer, ang aking pong mga katanungan. Baka meron pa pong ginagawa po ang uh, SINAG ngayon uh, through your leadership at panarin po ang inyo pong mga pagtutok po dito po sa ating pong mga agricul- uh, agricultural, uh, agricultural products po natin uh, ngayon po, Engineer. And of course, uh, uh, Kong Hei Fachi po, ang mga mensahe po ninyo sa pong mga Filipino-Chinese po sa ating pong uh, lalawigan po ng Pangasinan po, Engineer.
para hindi sumipa ng ganun kataas. And uh, uh, yung communication natin with uh, uh, Secretary Tiu Laurel, eh, magkakaroon ng meeting next week para maset din yung presyo and yung bigas, eh, mapababa pa, no, yung uh, itong uh, special rice na fifty-eight, uh, ma-adjust uh, by then uh, every week, no, ma-adjust ito para at least eh, bumaba yung presyo ng bigas natin.
Mm.
Hindi lang yung uh, yung setting ng uh, special rice, pati yung uh, regular meal saka well meal rice siguro eh kailangan ng setting price para at least eh, ma-adjust yung presyo.
Alright. Uh, and uh, with that po, sir, maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, oras. Happy Chinese New Year po, sir, at mabuhay po kayo.
Uh, maraming salamat. Happy Chinese New Year.